Ilang araw na nga ako mag-isa dito sa Japan at nangangailangan na ako ng makakasama. Kaya naman ngayong araw, nag-rent nga ako ng aso. Pinili ko talaga yung kakulay ni Bebo. Sobrang cute kasi ng mga aso dito sa Japan. Ngayon ko lang din nalaman na pwede pala tayo mag-rent ng mga aso nila basta isosoli, ha. Nakashoot ha. For today's ganap nga, may lakad nga ako papunta nga ngayon ng Tokyo. Yan nga ang outfit ko na galing sa ukay, pero syempre, magpabango tayo gamit naman ng mystery scent na rose. Sineshake ko yan bago gamitin at 3 to 5 hours naman ang tinatagal ng amoy sa akin. Pagka-vanilla siya na matamis ang scent. Sobrang tagal ko nang gamit dito pabango na to. Hanggang dito sa Japan, binitbit ko. Sobrang bilis ko lang gumayak, guys, dahil tanghali na nga at baka wala akong magawa sa maghapon. Ay naman dito sa hotel na pinag stayan ko ngayon, eh malapit nga sa mga station, kaya walking distance lang lahat. Sobrang lamig ngayon dito sa Ueno, guys. Talagang bumababa yung degree ng negative 2 to negative 3. Buti na lang talaga, eh meron ako nadala na isang sombrero at malaking tulong yan para hindi lamigin yung tenga ko. Pagdating ko ng station, chinek ko nga agad yung balance ng Suica card ko. Kaya pala hindi na ako makapasok sa loob, wala nang balance. Marunong naman ako mag-recharge ng Suica card, guys, kaya hindi naman ako masyadong nahirapan. After nun, pumasok na nga ako dito sa mga platform kung saan nga ako pupunta. Nakshuta, medyo mapapalayo tayo ngayon at sana hindi tayo malili. Itong way nga ng tren na sinakyan ko ay papunta na nga to halos ng Shibuya. Pero hindi tayo magsishibuya ngayon dahil tingnan nyo naman, walang nagbabrown sa Shibuya. Nakshuta. <laughs> Doseng stop din bago ako makarating dito, pero nakaramdam ako ng dano. Dinala ang paglabas ko ng station, nakakita agad ako ng ramen na. Di ko na guys mabilang kung pang ilang ramen ko na to manibat nung nakarating ako ng Japan. So far, ito yung pangalawa sa pinakamasarap na ramen na natikman ko. Located to guys sa may Yoyogi Koen. 930 yen yung price ng ramen nila o nagkakahalaga sa atin ng mga 400 pesos. Kaya ko kumain ng ramen, naglakad lang ako at nakita ko na nga yung ilang mga makakasama ko na nagrent din ng mga aso. So guys, sobrang pet lover ako dahil napakarami naming alaga sa Pilipinas. Miss na miss ko na din kasi yung mga alaga namin. Kaya naman napag-isipan ko na magpunta nga dito sa Dog Heart. Nakita niya nga sa akin kung magkano nga yung magiging presyo at pinapili na niya ako kung sino nga yung pipiliin ko ngayong araw. Nakakalungkot dahil lahat ng mga aso dito parang gusto nilang magpapili lahat at gusto nilang lumabas. Syempre, bago ako maglabas ng mga aso nila, binabasa muna nila sa akin yung voucher. Sobrang mahal ng pag-aalaga ng aso dito, guys. Kaya pagka na-aksidente ko daw yung aso o napatay ko, ay Diyos ko, babayaran ko manibat nung bata siya. Ito na nga ako sa pinakamahirap ng part, ang pamimili kung sino nga yung ilalabas ko. Gusto ko man silang ilabas lahat, pero itong si Marong ang napili ko. Isa siyang toy poodle. Una nga, ayaw niya lumakad at parang hindi pa siya nagtitiwala sa akin. Pero kalaunan, naisip ko na Japanese nga pala tong aso na to, kaya Nihongo kami nag-uusap. Panakshuta.
Ga, kasakit, pati rugo aso, ba't Nihongo? Nag-search-search pa ako at talaga naman madugo-dugo ang ilong ko para lang magkaintindihan kami. Noon pa man, natuto na rin siyang maglambing sa akin pero hindi ganitong lambing ang gusto ko. Ay, rugoy Marong, pendakot na ako rugon takla. Kung alam mo lang Disney princess ako sa Pilipinas, anak syuta. Nakakatuwa lang dahil malapit dun sa shop nila, eh meron ngang malaking malaking park. At dinala nga niya ako dito, for sure alam na alam niya dahil sa araw-araw, iba't ibang mga amo yung nakakasama niya. Halos kaming dalawa nga lang yung naglalakad dito sa loob ng park at wala ngang katao-tao. Bago naman kayo umalis sa shop, bibigyan nila kayo ng mga gamit para sa mga ihi, sa pupo, o kaya yung ilang mga treats na pwede niyong ibigay sa kanila. Sundan ko lang din siya kung saan nga kami pupunta dahil mas alam niya nga yung lugar na to kaysa sa akin. Layo-layo na nga rin tong napuntahan namin at dinala nga niya ako dito sa may upuan. Siguro may pagalyo. Sa totoo lang, sumisingap na kami pareho. Pero buti pa siya, meron siya sariling inumin. Gusto ko na nga makilagok sa kanya eh. At sa rami ko naman din kasi makakalimutan. Maglalakad-lakad nga pala kami, nakalimutan ko bumili ng inumin ko. Tumambay lang kami ng ilang minuto dito. Tapos maya-maya nakakita nga ako ng mga sakura or cherry blossom. Kaya naman nagdesisyon nga kami na maglakad dalawa papunta nga dun sa malayo. Bawat tao nga na nakakakita sa akin, ang sinasabi nila, "Ay, kawaii." Kung alam niyo lang, medyo napawi ang lungkot ko at pagkamiss ko kay Bebo dahil meron akong kasama ngayong araw. Kahit ako eh, parang natatakot na ako sa sarili ko. Kinakausap ko na rugoy sarili ko dahil wala nga akong kasama. Ilang araw na, naksyuta. Dating na nga kami dito sa mga puno ng cherry blossom at napakarami ngang taong nagpipicture. Nakaramdam na nga rin ako ng lungkot niyan dahil ilang minuto na lang isosoli ko na tong si Marong. Bilang sobrang pet owner at talagang fur mommy. Kung malungkot ang nararamdaman ko dahil maghihiwalay kaming dalawa, what more pa kaya sa kanya na araw-araw iba'y nakakasama niya tas iniiwan din siya. Binuhat ko na siya kanina dahil feeling ko pagod na siya. Tapos nung andito na kami, ayaw niyang lumakad o ayaw niyang bumalik sa pinaka-shop. Siguro guys, naisip niya na wala na naman siyang kasama at hahanap na naman siya ng panibagong araw o panibagong tao na may pipili sa kanya. Medyo malungkot talaga yung mga pinagdadaanan ng aso dito dahil syempre kanya-kanyang amo at hindi nila alam kung pipiliin sila ngayong araw. Yun lang ulit ako nakaramdam ng ganitong ka-broken guys, kung alam niyo lang, gustong-gusto ko siyang bilhin kaya lang napakamahal tas mahabang proseso. Nung naisoli ko na nga siya at nakapagbayad na ako, eh nagpaalam na nga rin ako dito kay Marong. Minamagnet nga ako nitong si Marong at hindi ko nga kaya yatang umalis. Kanina pa ako nakatanaw dito sa labas at hindi ko siya maiwan-iwan dahil nalulungkot ako nang nakatingin siya sa akin. Hanggang sa pag-alis ko kasi at makababa ako ng shop nila, eh nakatingin nga lang siya sa akin. Rugo kasakit, parang mas pinalungkot ko lang yung sarili ko. Ganun pa man, wala naman akong choice kung hindi balikan na lang ulit sa mga susunod na araw si Marong. Yun lang naman ang ganap ko ngayong araw. Naksyuta!
Lang naman. Salamat!
Isa sa mga laro na pinaglilibangan ko ngayon, ito nga yung PHL Ruby. Sobrang laking manalo dito sa PHL Ruby at ang dami nyo pa nga pwedeng pagpiliang laro. Syempre, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa bata at nilalaro ko lang talaga to kapag ka may extra ko. Sample lang to ng mga napanalunan ko ngayon at lalo na kapag ka nai-scatter kayo. Syempre, hinay-hinay lang sa paglalaro dahil ito ay laro at may nananalo at may natatalo pa rin. Ganyan kalaki tumama dito sa PHL Ruby. Kung gusto nyo rin tong itry, ilalagay ko yung link sa comment section kung saan kayo magre-register.